Komprehensibong lektyur sa pilosopikal na pananaw ni René Descartes, David Hume, at Immanuel Kant ukol sa tao. Panimula, ang paghahanap sa pag-unawa sa sarili sa modernong pilosopiya. Ang tanong kung ano ang bumubuo sa ating pagkatao ay isa sa pangunahing usapin sa pilosopiya, lalo na nang lumipat ang mga kaisipan mula sa medieval patungo sa modernong pag-isip. Ang pagbabagong ito ay nagmarka ng pag-alis mula sa relihiyoso at teolohikal na paliwanag patungo sa mas analytical at empirical na pamamaraan. Ang pag-explore sa sarili ay naging mahalagang paksa para sa mga pilosopo habang sinusubukan nilang unawain ang kalikasan ng tao, pagkatao, at diwa ng pagiging. Sa lecture na ito, tatalakayin natin ang mga pananaw ng mga pilosopong sina René Descartes, David Hume, at Immanuel Kant, mga pangunahing tauhang nagbigay ng impluwensyal at natatanging pananaw sa kalikasan ng sarili. Pangkalahatang ideya tungkol kay René Descartes, ang rasyonal na sarili at dualismo ng isip at katawan. Sikat si René Descartes bilang ama ng modernong pilosopiya. Ang kanyang mga makabagong ideya ay nagbago ng lubos kung paano natin nauunawaan ang sarili, lalo na sa pamamagitan ng kanyang metodong tinatawag na radical doubt, radical na pagdududa, na ipinakilala sa kanyang kilalang aklat, Meditations on First Philosophy. Ang metodong ito ay nagtutulak sa atin na pagdudahan ang lahat ng maaaring pagdudahan upang matuklasan ang tiyak na kaalaman. Sa pamamagitan ng diskarte na ito, layunin ni Descartes na makabuo ng matibay na pundasyon para sa lahat ng kaalaman na nakabatay sa ganap na katiyakan sa halip na sa mga hindi maaasahang paniniwala o palagay. Radikal na pagdududa, isang paglalakbay patungo sa katiyakan. Ang radikal na pagdududa ni Descartes ay isang masusing pagsusuri sa ating paniniwala na hinihimok tayong pagdudahan kahit ang pagkakaroon ng panlabas na realidad, ang ating sariling katawan, at pati na rin ang mga katotohanan ng matematika. Halimbawa, tinanong niya kung talagang ang ating mga nararamdaman sa mga bagay ay totoo ang sumasalamin sa realidad, lalo na't minsan ay nanlilinlang ang ating pandama. Sa matinding pagbuwal ng mga hindi mapagkakatiwalaang paniniwala, ninanais ni Descartes na matuklasan kung ano talaga ang totoo. Sa proseso, napagtanto niya na kahit kaya niyang kwestiyonin ang lahat, hindi niya maiko-question ang kanyang sariling pag-isip. Nagdala ito sa kanya sa makasaysayang pahayag, cogito, ergo sum, o nag-isip ako, kaya ako ay naririto. Ang pahayag na ito ay nagsisilbing batayan ng pilosopiya ni Descartes, na binibigyang diin ang mahalagang papel ng kamalayan sa pagtatatag ng kaalaman. Ang pagkakaiba ng isip at katawan, nakadiskrimitang dualismo. Isa sa mga pinakamahalagang kontribusyon ni Descartes ay ang kanyang dualistic na pananaw sa sarili na naghihiwalay ng isip mula sa katawan.
Ang konseptong ito, na kilala bilang Cartesian dualism, ay naniniwala na ang isip o kaluluwa, ang tunay na diwa ng isang tao, may kakayahang mag-isip at magkaroon ng kamalayan sa sarili na nagtatangi rito mula sa pisikal na mundo. Samantalang, ang katawan ay isang material na entidad na sumusunod sa pisikal na batas, na parang isang makina. Nang sinabi ni Descartes na kahit na ang katawan ay gumagana ayon sa mekanikal na prinsipyo, ang isip ang kumakatawan sa tunay na diwa ng ating pagkatao at pagkakaroon. Ang pagkakaibang ito ay may malalim na implikasyon na nagtutulak sa atin upang tuklasin ang kalikasan ng kamalayan, pagkatao, at diwa ng kung ano nga ba ang pagiging tao. Ang katawan bilang isang makina, mekanikal na metapora. Upang ilarawan ang kanyang ideya, inihambing ni Descartes ang katawan sa isang komplikadong makina na gumagana ng hiwalay mula sa isip. Isipin mo ang isang sasakyan na pinapagana sa matiklop na daan, habang ang sasakyan, ang katawan, ay tumatakbo batay sa mekanikal na prinsipyo, ang nagmamaneho, ang isip, ang nagbibigay ng direksyon at layunin. Ang pagkakatulad na ito ay binibigyang diin ang mekanistikong pananaw ni Descartes, na may malaking impluwensya sa kasunod na pag-unlad sa agham at medisina. Sa pag-unawa sa katawan at isip bilang magkaibang entidad, nakarating tayo sa mahahalagang tanong kung paano sila nakikipag-ugnayan, mga isyu na sentro ng patuloy na pilosopikal na dilema na kilala bilang mind-body problem. Ang pagsaliksik na ito ay nagtutulak sa atin na isaalang-alang kung paano maaaring magtulungan ang dalawang magkaibang substansya, ang mental at ang pisikal, kahit na sila ay hiwalay na umiiral. Isipin ang multo sa makina. Upang laliman ang ating pag-explore sa dualismo ni Descartes, isipin ang multo sa makina na analogy na may makulay na larawang biswal. Isipin na pumasok ka sa isang madilim na kwarto na puno ng komplikadong makina, mga gear na umiikot, mga levers na humihila, at mga ilaw na kumikislap. Sa gitna nito ay may isang napakalaking control panel na puno ng makukulay na pindutan at kumikislap na dial na kumakatawan sa iyong pisikal na katawan, isang kahanga-hangang kombinasyon ng mga bahagi na nagtatrabaho ng mahusay, tulad ng isang maayos na makina. Ngayon, isipin mo ang isang malakristal na multo na lumulutang sa itaas ng control panel, naglalabas ng malambot at iba't ibang liwanag. Ang multong ito ay sumasagisag sa iyong isip, isang essence na hindi kumukuha ng pisikal na espasyo ngunit lubos na nakakaimpluwensya. Ang multo ay nagagalaw sa control, pinipindot ang mga pindutan at ina-adjust ang mga dial na nagdudulot ng mga reaksyong kumikilos sa buong makina sa ibaba. Ang larawang ito ay nagbibigay diin na habang ang isip ang nagdidirekta sa pag-andar ng katawan, ito ay nananatiling isang hiwalay na entidad sa pisikal na mundo. Mga implikasyon para sa pag-unawa sa kamalayan.
Ang ilarawan ng multo sa makina ay may ilang makapangyarihang implikasyon para sa ating pag-unawa sa kamalayan. Presensya lampas sa pisikal, tulad ng multo na umiiral ng hiwalay sa makina, ang ating kamalayan ay maaaring lumampas sa pisikal na proseso. Nagbubukas ito ng mga tanong kung ang mga iniisip, emosyon, at kamalayan ay simpleng ba produkto lamang ng aktibidad ng utak o kung mayroon itong mas malalim na kahulugan sa loob natin. Ahensya at kontrol, ang kakayahan ng multo na manipulahin ang mga kontrol ay sumasalamin sa ating pakiramdam ng ahensya at kalooban. Ipinapakita nito na habang ang ating mga katawan ay maaaring sumunod sa mga instinctual na pag-ugali at automatikong reaksyon, ang ating mamalay na isip ang aktibong gumagawa ng desisyon na nagdidirekta ng ating mga kilos. Interaksyon ng isip at katawan, ang dinamikong ito sa pagitan ng multo at makina ay nagpapakita ng patuloy na interaksyon ng isip at katawan. Tulad ng kung paano nakakaimpluwensya ang multo sa makina, ang ating ba iniisip ay maaaring makaapekto sa ating pisikal na estado, na nag-aapekto sa emosyonal na reaksyon at kalusugan ng katawan. Ang interaksyong ito ay nananatiling sentrong alalahanin ng mind-body problem dahil nag-udyok ito ng mga tanong kung paano maaaring maimpluwensyahan ng mga iniisip ang mga pisikal na kilos. Ang misteryo ng kamalayan, ang shimmering na anyo ng multo ay bumabalot ng isang pakiramdam ng pagkamausisa sa kung ano talaga ang kamalayan. Bagaman maaari nating suriin ang makina, ang katawan, sa siyentipikong paraan, ang tunay na kalikasan ng kamalayan ay nananatiling mahirap at masalimuot. Konklusyon, ang pananatiling legasya ni Descartes. Sa konklusyon, ang pagsusuri ni Descartes sa radikal na pagdududa at dualismo ng isip at katawan ay may malalim na impluwensya sa pilosopiya at sa ating pag-unawa sa pag-iral ng tao. Ang kanyang mga pananaw ay hindi lamang naglatag ng pundasyon para sa modernong pilosopikal na pag-iisip, kundi nagtanong din tungkol sa kamalayan at pagkatao na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga makabagong debate. Habang tinatahak natin ang mga temang ito sa talakayan ng panahon ngayon, ang legasya ni Descartes ay nananatiling gabay, nagtutulak sa atin na magmuni-muni kung ano ang ibig sabihin ng maging tao sa isang mundong puno ng pisikal at mental na realidad. Ang paghahanap upang maunawaan ang ugnayan ng ating isipan at katawan ay nagpapatuloy, na nag-aanyaya ng karagdagang pagtuklas sa kalikasan ng ating mga karanasan sa kamalayan at sa mismong laman ng ating pag-iral. David Hume, ang empirical self bilang isang bundok ng mga persepsyon. Tatalakayin natin ang mga nakakaintrigang ideya ni David Hume, isang 18th century na pilosopo mula sa Scotland na radikal na nagbago sa ating pag-unawa sa sarili. Sa pamamagitan ng kanyang empiricist na pananaw, ipinakita ni Hume ang isang kapani-paniwalang argumento na hamunin ang tradisyonal na opinyon tungkol sa personal na pagkakakilanlan. Sa halip na isang matatag at nagkakaisang sarili, iminungkahi niya na ang ating kaalaman sa sarili ay binubuo ng isang bundok ng mga persepsyon na nagmula sa mga karanasang pandamdam. Tara tuklasin ang kaisipan ni Hume at suriin ang mga implikasyon nito sa pilosopiya at psikolohiya.
Ang empirical na batayan ng kaalaman. Upang maunawaan ang pilosopiya ni Hume, kailangan nating kilalanin ang kanyang fundamental na paniniwala na ang lahat ng kaalaman ay nakaugat sa karanasang pandamdam. Matibay niyang ipinaglaban na ang kaalaman ay nagmumula sa tinaguriang sensory impressions, mga masining at agarang karanasan na ating nararanasan sa pamamagitan ng ating bapandama. Halimbawa ng sensory impressions, isipin ang pakiramdam ng lamig na bumabalot sa iyong kamay habang hinahawakan mo ang isang yelo. Ito ay isang direktang sensory impression na nagdudulot ng malakas na karanasan. Sa kabaligtaran, ang mga ideya ay hindi kasing agarang, nagmumula ang mga ito sa mga sensory impressions, ngunit hindi nagtataglay ng kaparehong kasiningan. Halimbawa, kapag naaalala mo ang pakiramdam ng lamig mamaya, hindi mo nararanasan ang sariwang sensasyon kundi nakikitungo ka sa isang ideya na hinubog ng naunang impresyon. Ang radikal na empiricism ni Hume ay lumalampas pa sa pahayag na ang kaalaman na nakabatay sa makaranasang pandamdam ang ating tanging maaasahang gabay sa mundo. Ipinapahiwatig ng pahayag na ito na ang anumang labas ng agarang impresyon, kasama ang mga abstract na konsepto at metaphysical na pahayag, ay napapasailalim sa larangan ng haka-haka. Ang sarili bilang isang bundok ng mga persepsyon. Ngayon, sumisid tayo ng mas malalim sa pananaw ni Hume tungkol sa sarili. Matatag niyang idiniin na ang madalas nating tinutukoy na sarili ay isa lamang bundok o koleksyon ng iba't ibang persepsyon. Pagkasira ng sarili, ayon kay Hume, ang ating pagkakakilanlan ay hindi isang nag-iisa, permanenteng kakanyahan kundi isang serye ng mga impresyon at idea na patuloy na nagbabago. Ang pananaw na ito ay nagmumungkahi na ang ating konsepto sa sarili ay binuo mula sa isang tapestry ng mga mabilis na karanasan sa halip na isang nananatiling esensya. Natukoy ng pilosopiya ni Hume ang mga tradisyonal na pananaw na nagtataguyod ng matatag na sarili, isang konsepto na malawakang tinanggap ng maraming pilosopo bago siya, tulad ni Descartes. Habang pinagtibay ni Descartes ang kanyang konsepto ng sarili sa katiyakan ng pag-iisip, ipinahayag ni Hume na walang hindi nagbabago, nagkakaisang sarili. Sa halip, ang ating pag-iral ay isang patuloy na nagbabagong hanay ng mga persepsyon, hinuhubog ng ating mga karanasang pandamdam. Ang ilusyon ng nagkakaisang sarili. Pinalawak pa ni Hume ang kanyang argumento sa pamamagitan ng pagwawakas na ang persepsyon ng isang nagkakaisang sarili ay isang ilusyon na nilikha ng likas na tendensya ng isipan na ayusin at ikonekta ang magkakaibang karanasan sa isang magkakasunod na kwento. Analohiya ng bahaghari, upang mas maunawaan ito, isipin ang isang bahaghari. Sa unang tingin, ito ay mukhang isang nag-iisang bagay, ngunit ito ay binubuo talaga ng iba't ibang wavelengths ng ilaw. Gayun din, ang ating persepsyon ng nagkakaisang sarili ay binuo ng kahusayan ng isipan na pagsamahin ang iba't ibang karanasan sa isang tuloy-tuloy na pagkakakilanlan.
Naniniwala si Hume na ang konsepto ng isang matatag na sarili ay isang psikolohikal na konstruksyon, isang kapaki-pakinabang na kathang-isip na pinadali ang ating komplikadong karanasan at nagpapahintulot sa atin na i-navigate ang ating psikolohikal na kalakaran nang hindi natin hinaharap ang magulo at patuloy na daloy ng mga impresyon pandamdam. Halimbawa, ang daloy ng kamalayan. Upang makulay na ilarawan ang argumento ni Hume, isipin ang isang umaagos na agos ng tubig. Ang daloy ay lumilitaw bilang isang nag-iisa, tuloy-tuloy na entidad na dahan-dahang umaagos sa kanyang landas. Gayunpaman, sa mas malapit na pagsisiyasat, nakikita natin na ang daloy ay binubuo ng walang katapusang mga patak ng tubig. Analohiya ng daloy ng kamalayan, sa parehong paraan, inihalintulad ni Hume ang sarili sa daloy ng kamalayan. Ang sarili ay hindi isang tuloy-tuloy at permanenteng entidad kundi nabuo sa bagong sunod-sunod ng mga persepsyon at karanasan. Ang anyo ng isang nagkakaisang sarili, sa makatuwid, ay nagmumula sa pambihirang kakayahan ng isipan na ayusin ang mga individual na karanasan sa isang magkakasunod na pagkakakilanlan. Ang metaporang ito ng daloy ay nag-ugnay sa ideya na sa parehong paraan ng patuloy na pag-agos at pagbabago ng tubig, ang ating pakiramdam ng sarili ay umuusbong at nagbabago bilang tugon sa ating mga nagbabagong karanasan at persepsyon. Epekto ni Hume sa pilosopiya at psikolohiya. Malalim ang naging impluwensya ng mga pananaw ni Hume sa malarangan ng pilosopiya at psikolohiya na nagbunsod ng muling pagsusuri kung paano natin nauunawaan ang pagkakakilanlan at kamalayan. Modernong perspektibo sa psikolohiya. Sa kontemporaryong psikolohiya, ang mga teoryang tulad ng narrative self at dynamic self-concept ay akma sa pananaw ni Hume. Ang mga pananaw na ito ay binibigyang diin na ang ating pagkakakilanlan ay hinuhubog at muling hinuhubog ng mga kwento na sinasabi natin sa ating sarili at ng mga karanasang nakakalap natin sa paglipas ng panahon, na nagpapakita ng pagbabago-bago ng sariling pagkakakilanlan. Existential na pilosopiya. Nagbukas din ang mga trabaho ni Hume ng daan para sa mga existential na pilosopo tulad ni Jean-Paul Sartre, na nag-argue na ang pag-iral ay nauuna sa esensya, na nagsasaad na ang mga individual ay hindi tinutukoy ng isang natukoy na kalikasan kundi dapat patuloy na bumuo ng kanilang sariling pagkakakilanlan sa pamamagitan ng mga desisyon at kilos. Konklusyon, pagtanggap ng isang dumadaloy na identidad. Sa pagtatapos, ang radikal na empiricism ni David Hume at ang kanyang pananaw sa sarili bilang isang bundok ng mga persepsyon ay nagtutulak sa atin na yakapin ang mga komplikado ng personal na pagkakakilanlan sa isang dinamikong mundo. Sa pamamagitan ng pagtanggap na ang ating mga pananaw sa sarili ay likas na dumadaloy at hinuhubog ng mga karanasang pandamdam, maaari nating pahalagahan ang kayamanan ng pag-exist ng tao at matukoy ang mga limitasyon ng mahigpit na konstruksyon ng pagkakakilanlan. Habang nagpapatuloy tayo sa ating mga pagsusuri ng kamalayan at pagkakakilanlan ng sarili, ang mga ideya ni Hume ay nagsisilbing paalala na ang diwa ng kung ano ang ibig sabihin ng pagiging tao ay hindi sa isang di nagbabago na sarili kundi sa napakaraming karanasan na humuhubog sa atin sa ating paglalakbay.
Immanuel Kant, ang Transcendental Self bilang prinsipyong nagsasaayos ng karanasan. Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga ideya ni Immanuel Kant, isang pilosopong Aleman mula sa ika-18 siglo, na nagpasimula ng mga makabagong kaisipan sa kalikasan ng sarili. Isa sa mga tao na maaaring pamilyar ka ay si David Hume na nagbigay diin sa karanasan ng pandama bilang batayan ng kaalaman. Nakipag-ugnayan si Kant sa mga ideya ni Hume, ngunit nagdala siya ng isang mahalagang konsepto na tinatawag na transcendental self, na aktibong nag-aayos at nagsasama-sama ng mga karanasan na lumilikha ng bagong pananaw sa ating pagkaunawa sa kaalaman. Ang aktibong papel ng isip. Simulan natin sa ideya ng aktibong papel ng isip ayon kay Kant. Ang aspetong ito ng kanyang pilosopiya ay nagdudulot ng malaking pagbabago sa ating pag-isip tungkol sa kamalayan. Sa halip na makita ang isip bilang pasibong tagatanggap ng impormasyon, itinuturo ni Kant na ang isip ay may aktibong papel sa pagbuo ng mga karanasan. Ipinapahayag niya na ang mga konsepto tulad ng oras at espasyo ay hindi lamang mga bagay na natutunan natin mula sa mundo, sa halip, ito ay bahagi ng paraan ng pagkilos ng ating isip. Ang mga pangunahing kategorya ng pag-unawa ay mahalaga upang maipaliwanag natin ang mga sensory data na nararanasan natin araw-araw. Kung walang mga kategoryang ito, magiging mahirap para sa atin na unawain ang ating makaranasan. Ang Transcendental Self bilang batayan ng kaalaman. Ngayon, talakayin natin ang ideya ni Kant tungkol sa Transcendental Self. Ang konseptong ito ay nagpapaliwanag kung paano inaayos ng ating isip ang mga sensory na impormasyon. Ang Transcendental Self ay hindi lamang isang bagay na maaari nating obserbahan o hawakan, ito ang kondisyon na nagbibigay daan sa anumang karanasan. Ito ang likas na ako na nag-isip, tumatanggap at humuhusga sa ating paligid. Ang self na ito ay may mahalagang papel sa pagsasama-sama ng kaalaman mula sa iba't ibang sensory inputs. Sa ganitong paraan, ang transcendental self ay mahalaga para sa pagkakaisa ng ating bakaranasan na nagbibigay daan sa atin na bumuo ng matatag na pagkakakilanlan sa paglipas ng panahon. Ang pagkakaisa ng kamalayan. Isang kapanapanabik na aspeto ng pilosopiya ni Kant ay ang kanyang pagtuon sa pagkakaisa ng kamalayan. Sa halip na isaalang-alang na ang sarili ay isang koleksyon ng mga hiwa-hiwang impresyon, ipinapakita ni Kant na ang sarili ang nag-ugnay sa mga ito bilang isang buo. Napakahalaga ng pagkakaisang ito, ito ang nagbibigay daan sa atin na magkaroon ng tuloy-tuloy na pakiramdam ng pagkatao kahit na ang ating bakaranasan ay nagbabago. Ang transcendental self ay nagsisilbing pundasyon ng ating pagkatao at isang mahalagang bahagi sa kung paano tayo nakakakuha ng kaalaman. Ibig sabihin, ang ating pagkaalam sa ating sarili ay hindi lamang koleksyon ng mga pansamantalang impresyon kundi isang pinagsamang kabuuan na umuunlad. Halimbawa, ang isip bilang kompositor. Para mas maipaliwanag ang pananaw ni Kant, isipin natin ang isip bilang isang kompositor na lumilikha ng magandang simponya.
Ang bawat nota at instrumentong naririnig sa musika ay kumakatawan sa ating natatanging sensory impressions, habang ang kompositor ay ang transcendental self. Katulad ng isang kompositor na masusina nag-aayos ng mga nota sa isang magandang musikal na likha, ang transcendental self ay walang pagod na nagtatrabaho upang ipagsama ang ating karanasan sa isang magkakaugnay na kamalayan. Isipin kung paano ang komplikado ng isang simponya ay nangangailangan ng bawat instrumento upang magtulungan. Sa parehong paraan, ang transcendental self ay nag-uugnay sa ating mga karanasan para makabuo ng isang maayos na pagkaunawa tungkol sa ating pagkatao at kaalaman. Konklusyon. Sa kabuuan, ang pagsusuri ni Kant sa transcendental self ay nagtutulak sa atin na pag-isipan muli ang ating pagkakakilanlan at paano natin nakukuha ang kaalaman. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa aktibong papel ng isip sa pag-aayos ng mga karanasan, nailahad niya ang isang kapani-paniwalang pananaw laban sa hiwa-hiwang pagtingin ni Hume sa sarili. Kaya kahit patuloy na nagbabago ang ating karanasan, may isang sentrong sarili na nag-ugnay sa ito sa isang makabuluhang kwento. Ang pilosopikal na legasya nina Descartes, Hume at Kant. Ang mga kontribusyon sa pilosopiya nina Descartes, Hume at Kant ay may malalim na epekto sa pag-aaral ng sarili at sa kalikasan ng kaalaman. Ang kanilang ideya ay humubog sa masusunod na pag-aaral at patuloy na nakaimpluwensya sa makabagong pag-iisip. Ang patuloy na impluwensya ni Descartes. Ang dualistic na pananaw ni Descartes tungkol sa sarili bilang pinagsamang isip at katawan ay naglatag ng batayan para sa modernong rationalism at siyentipikong pagsisiyasat. Ang kanyang pamamaraan ng pagdududa at pagbibigay diin sa rason ay patuloy na mahalaga sa epistemology at metaphysics. Ang mga ideya ni Descartes ay nakaimpluwensya sa iba't ibang larangan kabilang ang neuroscience at artificial intelligence. Ang epekto ni Hume sa empiricism at skepticism. Ang empiricism at skepticism ni Hume ay humamon sa tradisyonal na pananaw tungkol sa kaalaman at sa sarili. Ang kanyang pananaw na ang kaalaman ay nakaugat sa karanasang pandama ay naglatag ng pundasyon para sa modernong psikolohiya. Ang mga gawa ni Hume ay nakaimpluwensya sa masusunod na pilosopo at siyentipiko na nagsiyasat sa kalikasan ng persepsyon, kamalayan, at pagkakakilanlan. Ang Transcendental Idealism ni Kant. Ang Transcendental Idealism ni Kant ay nagbigay ng synthesis ng rationalism at empiricism na tumutukoy sa limitasyon ng parehong pamamaraan. Ang kanyang ideya ng transcendental self bilang aktibong organizer ng karanasan ay humubog sa makabagong debate sa epistemology, metaphysics, at etika. Ang mga ideya ni Kant ay patuloy na mahalaga sa matalakayan tungkol sa kalikasan ng kaalaman, kamalayan, at ang sarili.
Konklusyon, pagninilay sa sarili. Ang mga pilosopikal na pagsisiyasat nina Descartes, Hume, at Kant ay nag-aalok ng iba't ibang pananaw sa kalikasan ng sarili at sa ating pagkaunawa sa kaalaman. Ang bawat pilosopo ay nag-ambag ng natatanging lapit sa pagtingin sa mga pangunahing katanungan ng pagkatao. Ang rationalism ni Descartes, empiricism ni Hume, at transcendental idealism ni Kant ay nagbibigay sa atin ng mahahalagang impormasyon sa kalikasan ng sarili at proseso ng pagkuha ng kaalaman. Sa pag-aaral ng kanilang mga ideya, mas nauunawaan natin ang mga komplikadong aspeto ng ating sariling pagkatao at ang kalikasan ng realidad.